May isang napakagandang tanong ang naitanong sa atin, gaano nga ba daw kadaming kambing dapat ang ating alaga nang sa gayon ay pwede na tayo mag full time sa bukid or maaari na tayong kumita sa bukid na kahit na hindi na tayo magtrabaho as employee. Kasi na rin kasi sa naging experience namin dito sa bukid, kapag kaunti pa lamang yung alaga natin ay hindi nito kayang ika-support yung uh, financial nating pangailangan. Bagkus ay kapag nag-umpisa pa tayo, ito yung kailangan natin ng financial na suporta itong mga alaga natin kung baga wala pa tayong kita, lalo na kapag nag-uumpisa pa lang tayo. Pero habang tumatagal, kapag napaparami na natin sila, para sa akin nga maganda mag-umpisa muna tayo sa kaunti muna, na habang tumatagal ay dumadami, isabay muna natin ito sa ating trabaho dahil kapag naparami naman natin sila, ay sila naman yung magbibigay sa atin ng source of income. Kung halimbawa meron tayong two hundred na inahing kambing, uh, usually ang ratio niyan is one is to twenty. Isang lalaki sa twenty na kambing. So ibig sabihin kung meron tayong two hundred na inahing kambing ay dapat meron din tayong nasa sampu na barako na ipapalahi natin doon sa ating mga kambing. Ay posibleng kaya na rin natin mag-supply ng isang kambing bawat araw doon sa bawat restaurant or uh, malakas na karinderya. Doon ay kahit na mga native yung kambing natin or mga upgraded ay kaya pa rin natin na kumita na maganda-ganda kung marami tayong inahing kambing. At ang maganda dito, yung mga damo sa paligid natin, yun yung ipapakain natin sa kanila. So hindi na natin kailangan ng gumastos ng napakalaki. Unlike sa baboy na kapag marami na yung baboy, kailangan mo rin ng napakalaki na puhunan na pambili ng feeds. Dahil ang mga baboy natin, lalo na yung mga panglitsunin or pang fattening, ay kailangan natin pakainin ng feeds para naman ay maibebenta rin natin na maganda dahil ngay mas mabilis naman silang lumaki. No, pwede naman yung mga natural na pakain na ibigay din natin, kaya lang hindi rin ganun kabilis lumaki yung mga baboy natin. Kung kaya't dito sa kambing ay napakaganda dahil ngayon mga damo lang purely, yan talaga ang main na pagkain nila. Kapag sobrang dami na nila, ay pwede naman tayo magtanim din ng mga damo katulad ng napier grass na maaari din nating maparami at uh, ani lang tayo ng ani, tumutubong muli yung ating tinatanim at minsan nga pagka-harvest mo doon sa naunang tumubo ay tumutubo niyan mas marami na sa sumunod. Kaya't ang dami nating opsyon din pagdating dito sa pag-aalaga ng kambing, lalong-lalo na kung nasa lugar naman tayo ng napakalakas din ng bentahan ng mga kambing or uh, doon sa lugar na malakas din ang konsumo ng mga kambing. Dahil iba-ibang area, may mga lugar din na napakalakas din talaga ng uh, kambingan. No, may area din na medyo mahina pero meron pa rin namang bumibili dahil marami din naman ang nais pa rin ng uh, karne ng kambing. No, ito ibig sabihin nito, kapag tayo nakabenta ng isang kambing bawat araw, kung ibebenta natin yung ating kambing ng halagang uh, pagpalagay lang natin sa pinakamababa is three thousand five hundred pesos at minsan nga umaabot pa yan sa uh, almost mga five thousand pesos. Yung mga native or mga upgraded pa lamang yan, iba pa yung mga mas mabibigat, mas malalaking mga lahing kambing, mas mahal pa natin yung naibebenta. Kaya't kung i-compute natin yan, isang kambing ang na-out natin bawat araw sa loob ng isang buwan ay napakalaking halaga na yan. Umaabot na rin yan ng mahigit sa isandaang libong piso. Wherein kahit na magbawas pa tayo doon ng mga pang-maintenance natin, mga panggastos doon sa ating pag-aalaga, ay meron pa rin maganda-gandang matitira sa atin. Yun ay kapag tuloy-tuloy nating na-maintain yung magandang kalusugan ng mga kambing natin, Para tuloy-tuloy din silang magbibigay sa atin ng magandang klase o magandang lahi uh, doon sa mga anak nila. Kaya dito sa amin, isa rin sa talagang target natin is paramihin natin yung mga inahing kambing. Kaya't marami dito sa amin nga naghahanap ng mga kambing, ang naibebenta natin ay yung mga anak na mga lalaki ng ating mga inahin. Pero yung mga babaeng kambing, yun ay pinapalaki natin at pinapalahi pa natin sila para mas dumami pa lalo yung mga kambing natin. Dito lamang, iniwasan namin yung inbreeding. Kung kaya't kapag marami na yung aming kambing, halimbawa meron ng mga anak, may barako tayong isa, tas nag-uumpisa pa lamang tayo, tas marami ng anak, yung mga anak niyang babae, pag lumaki na yon at malalahian na, kailangan na rin natin magpalit ng barakong kambing. So sa amin, yun yung aming paraan. Nagpapalit kami ng barakong kambing, pwede tayo makipagpalitan or pwede natin ibenta yung ating barako tas bumili na naman tayo ng ibang uh, kambing naman sa ibang lugar. So maganda nga ang iba, ang paraan nila doon sa mga native or upgraded nila mga kambing na inahin ay pinapalahian nila ito ng mga mas magandang breed na. Halimbawa, ang Lunubian pinapalahi nila or uh, Boer, para yung magiging anak naman noong mga kambing nila ay mas malaki-laki na at habang tumatagal ay mas mahal nilang naibibenta na yung mga kambing nila dahil ito ay mas malalaki na at mas magaganda na rin yung mga breed nila, mas maganda na rin yung katawan. May iba nga, mas focus sila doon sa mga hybrid naman ng mga kambing, which is napakamahal naman na hindi na natin kailangan yung two hundred na inahing kambing para lamang ay kumita na maganda. Yung kanila ay ilan lamang yung inahing kambing nila, pero dahil ngay mamahaling klase yung kambing nila na ibebenta nila yung mga anak noon ng twenty thousand pesos o higit pa. Napakamahal. Yung iba nga umaabot pa ng sa mahigit isang daang libong piso isang kambing lamang dahil nga doon sa breed niya na napakagandang lahi. Pero ito naman, pili lamang yung ating mapagbentahan, hindi rin natin yun bastang maibenta lalo na sa mga karinderya. Yun ay kailangan natin na hanapin yung target market natin. Halimbawa, yung mga nag-aalaga ng kambing na nais din nilang mag-upgrade, so usually yun yung mga bumibili ng mga uh, magagandang breed na pampalahi naman ng kambing nila. Kaya nag-invest din sila sa pagbili ng mga magandang breed ng kambing para mas gumanda or mas lumaki pa yung kanilang income doon sa kanilang pagkakambing. Kaya actually, kahit focus lamang tayo doon sa mga kambing, kung marami naman yung kambing natin ay meron din talagang magandang kita dito. Na tulad na nabanggit natin kanina, so kapag may two hundred tayo na inahing kambing, kaya natin mag-supply ng isang kambing sa bawat isang restaurant or karinderya, or kapag meron naman tayo yung mga magandang breed na kambing, kahit konti lamang yung inahin natin, ay maganda pa rin yung ating benta. At may iba naman, ang pag-aalaga ng kambing naman ay yung mga pang milk type naman na klase ng kambing ang kanilang inalagaan, which is yung kanilang produkto ay yung mga gatas naman. Yun yung binibenta nila as fresh milk, or may iba gumagawa pa ng ibang mga produkto mula doon sa mga gatas ng kambing, or gumagawa sila ng ice cream at iba pang mga produkto mula sa mga kambing. Ngayon lang sa amin, ang ginagawa naming paraan or technique, dahil na dito ay nag-focus na kami, so sinasabay namin ito sa pag-alaga namin ng mga baboy. So meron tayong alagang pabo, mga manok, which is kapag ka merong mga lalaking manok, lalaking pabo, nibebenta natin. Meron din tayong alagang baboy kasi dito naman sa baboy mas mabilis nating naibebenta, no, dahil nga mas mabilis din naman manganak ang mga baboy. At dito ay mas marami din kung manganak ay isang inahing baboy. Kung kaya sa amin, isa rin sa aming nagiging pinaka main source of income sa ngayon habang nagpaparami pa lamang kami ng kambing ay itong mga baboy. Dito lamang sa baboy ay hindi sila umaasa lamang doon sa mga damo, kung kaya't kailangan din talaga dito may nauna pa tayong tiyaga na ginawa, which is nagtatanim muna kami noon ng mga kasaba, nagtatanim kami ng kamote, kangkong, mga saging, gabi, na sa ngayon ay na-harvest na rin namin, na pinandagdag din namin pakain sa mga baboy namin na hinahaluan namin ng darak at kaunting feeds na lamang yung hinahalo namin at ibinigay doon sa mga baboy. Dahil nagtatanim na rin kami, kahit kasabay na rin nitong pagtatanim namin ng mga pampakain ng baboy, ay nagtanim din kami actually ng damo din na kinakain ng mga kambing namin. No, katulad ng napier grass na nababanggit natin, yon ay maganda ring ipakain natin sa mga kambing dahil kapag dumami naman yung kambing natin ay hindi na rin tayo mamroblema at meron tayong ikapakain sa kanila. Actually, may iba-iba ring paraan ng pag-aalaga ng kambing. Tulad dito sa amin, naka-free range sila. May iba naman kapag konti pa lamang yung kambing. Dati nung nag-umpisa kami, ay ang ginawa naman namin ay nakatali lamang yung kambing at pinapastol namin. Tapos uh, habang tumatagal, dumadami na sila. Medyo pahirapan na yung pagpapastol na nakatali dahil sa dami nila. So pinapakawalan naman namin ito. Naglambat kami na isang free range area na may lawak na siguro nasa two point five hectares yung lawak niya, uh, estimated lamang. No, tapos doon namin pinapakawalan yung mga kambing tuwing uh, umaga at uh, hapon ay nandun sila. Tapos umuwi na lamang sila doon sa kanilang bahayan kapag sila ay busog na. Habang may iba naman ang paraan ng pag-aalaga nila ng kambing, yung medyo maliit lamang yung espasyo, ang ginagawa nila ay meron silang bahayan, tapos yung mga kambing nila ay nandun lamang sa loob ng bahay, nilalagyan lamang nila ito ng pagkain araw-araw. So meron silang mga taniman naman ng kanilang pagkain sa alaga, or yung iba nangungulekta sila ng mga damo or mga ipil-ipil, mga dahon ng madre de cacao, mga dahon ng saging, kinukuha nila yan, dinadala nila doon sa uh, loob ng kanilang kambingan at yung kambing nila ay hindi na lumalabas pa. No, nililinis lang lagi yung bahayan ng kambing na sa na hindi naman tuloy-tuloy na maamoy ng kambing yung mga dumi nila, dahil isa rin sa posibleng magkakaus ng uh, sakit sa mga kambing ay yung amoy ng mga dumi nila, yung ammonia. No, kung kaya't kailangan din natin ingatan sila mula doon. At uh, marami nga, may nakita tayo na pumupunta pa sila sa mga tabi ng mga ilog, tabi ng kalsada. So yung mga damo doon ay kinukuha nila at yun yung binibigay nila sa kanilang mga alagang kambing. Kaya dito sa pag-alaga ng kambing, wag lang natin masyadong biglain din kasi kapag binigla din natin na sobrang dami yung kambing natin ay mapapagastos din tayo ng malaki. So ang maigi ay mag-umpisa muna tayo sa konti, kahit na limang piraso or sampung piraso na kambing. Pagsapit naman yan ng uh, ilang taon ay dadami at dadami din yan. Dahil yung mga anak niya, yung mga babaeng anak niya ay mga anak din yon hanggang sa dumami lalo yung mga kambing natin. Kaya dito sa amin, sa ngayon ay nasa stage pa lamang din tayo ng pagpaparami ng kambing na balang araw ay magagamit din natin yan para sa ating kabuhayan, na kahit na focus tayo dun sa kambing ay posibleng magbibigay na rin sa atin ito ng magandang source of income. So yan yung ating uh, pamamaraan dito sa bukid at sana'y nakapulot kayo ng ideya at na-inspire kayo dito sa topic natin ngayon. Muli po, maraming maraming salamat po.